Yung bunigas.
Oh, yabada. Hello, good morning mga idol. Ayan, may dumalaw dito sa atin kababayan ko at cousin. Ito, bago, kararating lang to galing Manila.
Karating lang.
Ayan, gusto daw niyang tumikim ng orchids at ayun, dire-diretso na tayo, kuha kagad. Ito, kuha namin. Ayan. At siyempre, hindi mawawala inihaw namin. At paksiw. Ito kanin, bahaw. Ubos mga idol tong bahaw niyan mamaya. Tingnan mo.
Tirahin natin to.
Tirahin na namin yan. Sunlight yung il uh, kamera namin mga idol. Pero okay na yan. Basta makakain ng orchids. Sige.
Aupak na.
Umpisahan na mga idol.
Okay. Salamat sa Panginoon. Isa natin yung pagkain.
Ito, may biyaya na naman. Ayan. Siya muna ang aking pamukbang ngayon kasi natakam na siya sa aking mga mukbangers. Kaya ayan, binuksan niya mga idol. Tingnan natin kung malaki ba ang laman. Yan, nakalaki pala. May malaman pala mga idol.
Ito ng intro-intro.
Wala nang ito to kasi umagang umaga at magandang umagahan to. Ito yun sa umagahan mga idol.
Isang taon ko tong ano, hinintay na pagkakataon.
Hmm. Ito.
Ayan, ito na oh.
Hmm. Laki pa. Laki. Ang laman mga idol.
Ito, lagyan natin ng ano.
Ayan. Ayan, laman.
Mmm. Sarap!
Ang laman mga idol.
At siyempre, tikman natin yung inihaw ni Kasin.
Ito.
Mmm. Sarap.
Sunlight mga idol.
Salamat sa ano yan, sa nanonood. Live, live, live.
Di. Video lang, video. Upload tani karon kay para patakam naman yung kababayan mo diyan na gustong tumikim din ng orchids o tuyom. Tayom sa Tagalog.
Ito, masarap to.
Ayan mga idol.
Sa nanonood dyan, dito lang kayo sa island sa Lutungan. Marami itong seafoods kung gusto nyong kumain. Dito lang si Kas Almario Amit.
Almario. Ayan.
Ito. Mmm. Wala naman. Wala na naman kasi naubos na.
<laughs> Marami pa yan, gas. Ubusin mo yan, gas.
Sige, tirahin to.
Yan, oh. Talagang kinukuha ko yan para sa'yo. Para mabawasan yung katakam-takam mo sa pagmukbang ko. Kaya, ito. At ito lang na ano, mapakain ko sa'yo kasi nag, ano pa tayo mamaya.
May gagawin pa tayo. Hindi muna ako magtagal dito sa sisiran mga idol dahil may gawin pa ako doon sa bahay. Kaya ito lang. Saglit lang kami dito mga idol at pinamukbang ko sa kanya. Yan mga idol. Oh.
Sarap ito oh.
Pakita mo kasi yung laman. Yan oh.
Oh, laki laman oh. Sarap ito.
May laman.
Kung
Malaman yung orchids ngayon mga idol kasi may palaki na yung buwan. Yan. Wow.
mm. Ah, sarap.
Sarap. Oh, di ba? Yung nagsabi sa akin na ulitin ko daw yung ano butite, uh, sa susunod ulitin ko, hindi butite yon na tawag sa amin yon tugutungan. Masarap kainin yun.
Maraming tinik, maraming tinik.
Yeah. Matinik yun.
Mm.
Ayan. Sunlight.
Mm, sarap.
Mm.
Sarap pa. Panganom na.
Mm. Anim.
Laki oh.
Mm. Malaman.
Isang taon.
Isang taon <laughs> siyang hindi natikman kasi nagtrabaho to siya sa Manila. Umuwi lang siya dahil nakita niyang video ko. At ito, wala nang pa at tumpik-tumpik pa. Diretso na sa dagat kaagad mga idol. At kumuha kaagad ng orchids. Ito, ayan. Nilinisan niya. Wow, ang laman. Yun.
Sarap.
Yun.
Mm. Nagutom ba kayo?
Ah.
Ha? <laughs> Ito.
Ayan.
Mm. Sarap. Mm.
Mm.
May uwi na, uwi na kayo dito.
<laughs> Ayan.
Para makatikim ng tawag sa atin, tuyom.
Tuyom.
Sa Tagalog, ewan ko, hindi ko alam. Basta tuyom, yun na yun.
Tuyom at sa tayom. At sa English ata, urchins. Ayan.
Sa'yo na yun.
Mm. May kunting nahuli tayo kagabi sa aking kapatid mga idol. At ito, dinalan tayo na paksiw. Anong klaseng isda sa inyong tawag dito? Ito sa amin, ito yung isda na may uh, jacket. <laughs> Saguksok.
Sok-sok, tawagin. Buti maganda yung panahon ngayon mga idol.
Oo. Ito mga idol.
Ay, yung panahon.
Katutok kami sa araw. Umagang umaga kasi mga idol. Eh. Kaya maglabo yung kamera natin pag na ano sa araw.
Ito, alam mo na.
Uh, yan. Yan. Sa sobrang takam niya yan mga idol. Yan. Wow. Ayan.
Ah, sarap.
Wow, talaga.
Hmm.
May isda mga idol, paksiw. Oh, ayan. Mm.
Parang gusto kong kainin yung tinik.
<laughs> Sobrang sarap, takam na.
Kasi sobrang sarap eh. Nalasahan ko na yung lutong probinsya. Kayo, sa mga probinsyano dyan, namiss nyo ba itong ulam na to? <laughs> Yari kayo. <laughs> Hindi kayo makatikim nito kung hindi kayo uwi dito. Yan o. Mm. Wala nang ano. Mm. Wala, wala nang tagal-tagal ng tinik. Mm. Wag na, baka, baka masik pa ako. Tap na dito.
Yan. At uh, kung gustong tumikim ng ursens, ayan, dami pa. Uh.
Yung ano niya, yung yung pinakatinain niya, yung lamang loob niya, para siyang mga lumot. Yung kinakain niya kasi ano kasi, yung halaman ng dagat nung sa bato, yung tawagin sa atin sa Cebuano, sa Bisaya, lumot. Sa Tagalog, ewan ko baka tawag na dito damo or basta damo. Ito, yung ano niya, oh, yung parang pinaka ano niya, pinaka tawag dito, yung dumi niya, yung kinakain niya.
Yung dumi niya. Kinaka kinakain niya. Yan yung kinakain niya, yung mga lumot.
Kahit yung ito yung kinakain niya, pero wala namang amoy. Masarap naman ang amoy niya. Ah, laking laman, oh.
Oh, ayan.
Sarap ito. Salamat sa iyo, Kas Almario, kasi pinabigyan mo ako sa hiling ko kasi matagal ko nang hindi nakakain to. Pumunta ko sa dito eh, sabi mo, marami na toyom dito, kaya ito.
Ah.
Pumunta na ako agad kasi miss na miss ko na itong kainin eh. Ito oh. Hmm. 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 Laman niya oh. Hmm. Ano kaya ito?
Mm.
Sarap na.
Ah, sige.
Sarap.
Oh. Siyempre, at hindi rin tayo magpapahuli. Titikim din tayo mga idol para sa ating bisita.